Naglalaro pa rin sa forty-five hanggang fifty-five pesos ang kada kilo ng bigas sa mga pamilihan. Pero sa pagtaas ng presyo ng iba pang bilihin, umaaray na dito ang ilang mamimili.
Minsan naman kung hindi kaya or dalawang kilo lang binibili.
Bakit po?
Kasi madami kami eh, madami kin madami ka rin madami din kaming bumibili.
Pero ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, nahanap na umano ng pamahalaan ang magandang solusyon sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Ito'y sa pagbebenta ng pamahalaan ng bigas sa murang halaga.
Pagka mataas ang presyo ng bigas, magbibitaw tayo ng bigas, magbebenta tayo ng mababa para sumunod ang marka- merkado.
Ayon sa Pangulo, nakapaloob ito sa tinalakay na pag-amyenda sa Rice Tariffication Law.
Maybe the mechanism will be different from that what which, which was proposed. But in the end, ang net effect pareho pa rin. Makakapag-import ang, uh, ang uh, national government. I don't know through which agency first. Mag, mag, they will have to decide which is best.
Noong Martes, May twenty-one, aprobado na sa ikatlong pagbasa sa mababang kapulungan ang bagong bersyon ng Rice Tariffication Law. Dito, maaring magdeklara ang Department of Agriculture at ng National Price Coordinating Council ng Food Security Emergency sa isang lugar. Pag nagkataon, dito papasok ang National Food Authority at magsusuplay ng bigas sa merkado. Papayagan ding bumili ang N F A ng bigas para sa buffer stock ng bigas ng bansa. Kasama rin sa panukalang batas ang pagtataas ng base amount ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F para sa mga magsasaka. Mula sa sampung bilyong piso, gagawin itong labing limang bilyong piso. Sasalang pa ang nasabing panukalang batas sa Senado. Nauna nang inihayag ng Pangulo na priority bill ito dahil kailangang mamagitan ng pamahalaan sa pagkontrol ng presyo ng bigas sa merkado. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.